Yo! It's game time! <laughs> Welcome back dito po sa Denver Doy TV Sports. Well, ang ating pag-uusapan ha. Ayan, may tanong po ang spin.ph. Who is the best shot to stop TNT for taking their first Grand Slam title? Alright. Yan po ang ating poll question at mga pa-shoutout. Okay, bago po yan, eh, magpapasalamat po na si Doy TV sa inyo, ha? Patuloy na nanonood sa channel ni Doy TV. Maraming salamat po. Ganun din po sa ating Facebook page na dumarami po ang viewers. No? Maraming salamat ha sa inyong lahat, guys. Alrighty, so eto na tayo sa ating gustong pag-usapan ha. Poll question. Alright, wala tayong predictiones dito. Okay, baka po may mga umiyak, ha? Maraming mga umiiyak. <laughs> Bias naman to, bias naman. <laughs> Kaya wala tayong prediction, okay? Lalo pag nagkakatotoo. <laughs> Galit na galit sila kay Doy TV. So, okay, pag-usapan na lamang natin para mag-enjoy po ah, ang mga taga-SMB natin dyan at of course, ang mga taga-barangay. Alright. Okay, so ano sa tingin nyo? Sino po ang may best shot or sino ang team, ha? Na, ano, karapat dapat, okay? Magtangkang pumigil sa Grand Slam bid netong TNT. Barangay Ginebra po ba yan or San Miguel? Alright, so comment na po kayo dyan. Okay? So sabi po of course ng mga taga San Miguel, eh dapat daw po sila. Okay, bakit? Eh wala daw pong <laughs> chance ang Barangay Ginebra para kalabanin ng TNT. Wala daw pong kakayanan ng mga taga-barangay na pigilan. Well, ang tanong dyan, eh kung manalo po ang Ginebra, natalo po ang San Miguel, eh bakit naman di nila kakayanan ng TNT kung tinalo nila yung isang malakas na San Miguel Beermen, di ba ba? Ganon din dito sa San Miguel Beermen. Kung natalo nila ang Barangay Ginebra na Gilas team, eh bakit hindi nila kayang talunin ng TNT? Yan po, no? The question will answer in both ways, guys. Okay? Kaya po, sino ang mananalo dyan? Okay? So, naglabas po tayo ng checklist to win. So, tatlo po yan sa bawat kupunan, San Miguel at Ginebra. Okay? So, ang magkamukha po dyan is yung offensive rebounds. Dahil nakita po natin yung game 6. Okay? Kung saan po, eh, puro offensive rebounds ang ginawa ng San Miguel. Kaya po sila nakalamang as high at 16 points. Okay? At yan naman po yung binawi ng Barangay Ginebra dahil sila naman po ang nagkamit ng maraming offensive rebounds, no, against dito sa San Miguel Beermen. So wala pong bigayan dyan. Okay? Dahil po talagang pinanood ng husto ha. Masusing pinanood ni Doy TV. Okay? So walang bigayan po talaga doon. Talagang solid na laro. Okay? Actually, wala naman talagang <laughs> bigay. Kaya sinasabi nila, <laughs> kaya talaga daw po pinaabot ng Game 7, no? Wala po kayong ebidensya. <laughs> Wala. <laughs> <laughs> Iba na naman ang tono ni Doy TV, ah. Ito na po ang winner take all, ah, Game 7. Okay? So, may the best team win. Okay? Kung manalo po rito ang Ginebra, aba, tuloy ang ligaya, mga taga-barangay. Kapag naman po San Miguel, be, tuloy-tuloy lalo ang ligaya sa basketball, guys, no? Let's support, no? Tignan natin kung sinong mananalo, okay? Okay na, wala tayong prediction. Si Doy TV po ayaw magbigay ng prediction ngayon, okay? Let's enjoy the game. Okay, shoutout na po tayo, guys, no? Marami po tayong sinasabi. Magpa-shoutout na tayo. Unahin na natin, no? Nangunguna si Ma'am Irene Quiles, ha? Okay. Good Wednesday morning, idol. Good luck, no? Kapag po tayo nagising, ha? <laughs> Pag yung alarm ko, ha? <laughs> Magla-live ako. Makikipag-asaran si Doy TV. Okay? Ayoko po mangako, no? Pero masarap makipag-asaran po, no? Okay? Edwin Transporte, good morning. Good luck sa Ginebra, ha? Mamaya-maya po, no? Okay, tignan natin kung magagawa. Ano to? Pabanyan mamaya. Ayan, kasi ang comment, ang ano po natin dito, content po natin, ano. Ito eh, oh. Nakikita niyo po ba yan? <laughs> Nakita niyo si Jericho Cruz. Ang sarap po. <laughs> Naging paborito ko na po si Jericho Cruz, ha. <laughs> Kung makapansin niyo, siya lagi ang bumibida sa ating ano, sa ating thumbnails, ha. Okay, sa ating mga contents. Okay, so wala lang, nakakatawa. Ewan ko, tuwan-tuwa ako rito sa player na to, guys, no? I beginning, no? Or I begin to follow this guy, no? Dahil po ano eh, bukod sa magaling, no? <laughs> Yung reactions niya po, eh, ang sarap panoorin. Okay? So wala ka itulak, kabigin. Kaya manalo Ginebra San Miguel, eh, si Doy TV, eh, talagang susubaybayan. Okay? Ito pong ano na to, ang finals, okay? Dahil magandang bakbakan po yan. Ako po, nag-aantay na si Coach Chat. Okay? Okay, dito na tayo, ha? So, yun na nga, no? Kita nyo naman, ha? May tinakpan ako dyan, ha? <laughs> Baka magalit sa akin mga taga San Miguel. Relax lang po, ha? Nagkakatuwaan lang tayo rito, ha? Okay, nagte-thank you po si Ma'am Irene, no? Welcome po, ma'am. Wala akong tiwala <laughs> sa SM, kabado sa loob. Well, kung kay Doy TV kayo nanonood, eh, wala kayong kakaba-kaba. Relax kayo dito, no? Love trip lang tayo rito, no? Positive vibes lang tayo. Okay? SMB ako 5K. 5K daw po si Ma'am Perlita. O, naghahanap po ng kapustahan. <laughs> Ito po, si Atty. Willie Bardahe na nag-good morning, no? Hindi pumasok ang winning shot ni LA, malamang si Abarrientos ang masisip. Yari ka. Pero okay lang, sir, no? Kay Johnny. Ay, kay Johnny tuloy. Kay RJ. Hindi mauubos ang followers mo sa Facebook, no? <laughs> <laughs> Alam nyo, kapag natalo naman po yung Ginebra, baliwala eh. Kay tingin ko, baliwala eh. <laughs> Hindi, joke lang ah. Baka sabihin na iba, pinagbabalingan ko yung page ni ano, hindi ah. Idol ko. Actually, naka-follow ako kay RJ Abarrientos. Dahil napaka down to earth po na tao nito, no? Silang dalawa po ng kanyang may bahay, ano po. Eh, tuwan-tuwa po si DoyTV habang nanonood kay Sir RJ. Okay? So, nagbibiro lang po ako ah. Okay ah. Huwag niyo po ma-misinterpret. Okay. Go, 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 SMB Game 7. Okay? Mga ibang haters na nagko-comment, wag niyo na pong, alam niyo po yung mga haters, no? Namimiss ko na nga sila eh. No? Pumasok kayo rito kay DoyTV. Baka pag-asaran kayo kay DoyTV. Ha? <laughs> Ito po si Sir Gerald Castillo, mga veteran dapat bigyan ng mataas na respeto. Tama po yan. Sabi nga po ni JJ Helterbrand, ha? Yung mga nagmamagaling dyan, no, na gusto raw pong pag-resignin, no, pag-retirein ng mga Thunders natin, na si Rafi Reavis, na si L.A. Tenorio, no? The young guys, they should earn <laughs> their spot, no? So, ayan pong sila Rafi, the spot nila, they earned it, guys. Di ba? They earned it. Kaya po, nako, naman naman. No, less respect. Alam nyo, hindi po magtatagal yung mga yan, no? Kung ayaw sila ng management, kung wala pong nakikitang silbi sa kanila. Parang pong ako. <laughs> No, eh, gagawin ko na naman pong example ng sarili ko. Tumagal po ako ng kumpanya. <laughs> Nakikita ko po yung iba tinatanggal nila, no? Pero si DoyTV, no? <laughs> Eh nananatili. Ibig sabihin, <laughs> may pakinabang ako <laughs> hanggang sa ako na lang ako umalis. <laughs> So, ganun lang po ang buhay, ah. Okay? Kaya po yung mga nagiinit, no? Eh, nako naman. Pinaghirapan nila yan. Rafi Reavis make himself, ano, healthy. Hindi po ba? Hindi po yan kung ano-anong ginagawa sa sarili niya, no? Alaga niya sarili niya at he inspired, no, yung mga veterano. Bakit niya naman pagre-retirein? Sino kayo? <laughs> Okay, ah. Wilfredo Bautista, cramp lang yun. Yes, cramp lang po yun, no? Cramp lang dahil nga po they played for extended minutes, no? Okay. Anong pangalan ng babae? Sabi ni Wilfredo Bautista. Ginebra, de, go, go, go. Okay, go, go. Archie Makirang, okay? Shoutout, 50-50 daw po ang laban, okay? Sabi ni Vic Malinab. Done like and subscribe. Ay, salamat po ha, kay Christopher Lloyd Sanggalang, no? Naalala ko po yung dating player ng Ginebra na si Sanggalang. Naalala niyo po ba yon? Yung kamukha ni JR, yung R&B singer. <laughs> Mukhang fully charged si DoyTV ngayon. Magaling na po kasi tayo. Ah, game 7 na eh.
<laughs> Wenceslao Hapon. Good morning, Boss Doy TV. Good luck. Kung hindi lang sister company ang SMB, tapos na po daw ang Ginebra. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, ang tingin ko nga nagbigay Ginebra eh. <laughs> Ano, may pag-asaran pa kayo? <laughs> Kaya nyo pa? Eh, ganun lang muna guys. Masyadong mahaba ang video natin. No? So maraming salamat sa inyong lahat ha. Okay. Dito lamang si Den Rica, DoyTV Sports. Muli, maraming salamat ha sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.